Sakay mo na rin.
Areho, binili ni Sir R J Katimbang. Shout out sir sa inyo. At ingat kayo dyan sa Canada. Salamat ho sa inyong pagtitiwala. Areho yung isang dumalaga, atin hong liliguan. Dine, para yung request nyo ha, naliguan muna bago dalhin sa inyo. Para nga maalis yung mga kaukaunting sama ng balahibo, kuto, gayon ho. Areho, ating liliguan. Garnila ho, pagliligo. Yan. Aray sa una, ayaw magpabasa. Pero pag nabasa na, ay hindi na kayo mamroblema at gustong gusto na na rin. Yan. Sinasahod namin na rin panligo dahil ililigo pa sa iba. Inuuna natin yung sa tingin natin ay malinis na malinis. At yun yung mas pinakamadumi, sa huli na. Kagaya ho na rin si Cardo, ipakita mo. Yan, sa kahulihan na ho yan si Cardo liliguan. Dahil ho rin naman sa loob ng isang buwan, ay nakakatatlong ligo sa amin. Yan ho. Yan, ganyan lang ho magligo.
Yeah.
Iingatan lang ang uso. Yan, aalpasan na natin aray. Yan. Yan.
Oo, masuwag ka!
Aray pa yung isa. Yung kasamahan ng binili ni Sir.
Ang katon, may barako-barako. Oh, oh, oh. Nagabot ka naman.
Are! Are naman ang binili ni Sir. Magkasama na re. Are ay buntis na. Kaya niya binili. Yan. At talagang malaki. Malaki yung inahin. Are ho'y triplets line. Tatlo ho minsan na rin mga anak. Nakapanganak na ho sa akin ng tatlo. At nung nakaraan ho'y dalawa.
Nagkakaapat pa nga yan.
Ay, ang, ang ina na re. Ang ina na re, ang iniaanak ay apat. Hindi. Baka masira ang planggana naman.
Iya, na, nakalabas.
May ilang kilo kaya? Ilang buhat eh. Mga thirty-five to forty re. Lalo nga't buntis eh.
Hmm. Yung, yung huli naman ng basta niyo, palabasin niyo.
Ang nakababa din eh, si Cardo. Ipakita mo si Cardo.
Ren. Ano na? Yan, ito.
Yung
Tumambit yan.
mga ganun.
Sabi din eh.
Para kita na magtagal, matagal.
Oh, may ito.
Daan din eh, Rube.
Sabi ito tayo.
Ito. Yan, ayos na yan, banana.
Tatali uli natin.
Di kaya ari GoPro. May GoPro ayaw gagamitin.
Yan, yan.
Okay na, patay na. Marami pa.
Yan, isa na.